Hi mga ka-Yummy Pinoy Recipes! Narito na po ang final product ng ating ginataang bilo-bilo. Ipapakita ko po sa inyo kung ano-ano mga ingredients at kung paano ito lutuin. Umpisa na po natin! Hindi po mawawala ang ube na kulay violet. Meron din po tayong kamoteng kahoy. Meron din po tayong saging na hinog na, saging na saba po ito. Meron din po tayong langka. Ito ang magpapaspecial sa ating ginataang bilo-bilo. At syempre, yung ating glutinous rice, ito po yung bilo-bilo natin na gagamitin sa recipe natin today. At syempre, hindi mawawala ang asukal pampalasa. At syempre, ang pinakabida dyan ay ang ating gata. Ito po yung pangalawang gata. Tas mamaya gagamit po tayo ng kakanggata. Ito po yung kakanggata natin. Lagay na po natin ang ating kamoteng kahoy at ang ating ube dito sa ating gata na pangalawang piga. Pagkatapos niyan, buksan na natin ang kalan at iset ito sa medium fire. Ilagay na ang ating kaldero at lagyan natin ito ng konting asin, pampalasa. Po natin kumulo ito. Dahil nga kulo na siya, ilalagay na natin ang iba pang ingredients. Ilagay na natin ang ating saging na hinog. Saging na saba po iyan. Haluin lang natin. Tapos, maglagay na po tayo ng susunod na ingredient. Ito nga po ay ang ating asukal. one-fourth na sugar po iyan. Saktong-sakto lang po yung tamis niya sa recipe natin na to. Takpan po muna natin, tapos hintayin natin mag-boil siya. Dahil nga nagbo-boil na siya, nakikita nyo naman po, ilagay na po natin ang ating glutinous rice or bilo-bilo. Pwede nyo pong isa-isahin yung paglagay para hindi sila magdikit-dikit. Pero kahit pinagsabay-sabay natin ang paglagay, hindi naman siya nagdikit-dikit. So, dahan-dahan lang nating haluin. Pan po natin saglit para kunin ang isa pang ingredient. Ito po ang ating special ingredient. Ito po yung langka. Ito yung magpapabango sa ating niluluto. Tsaka magpapasarap na rin. Pagkatapos niyan, dahil nailagay na natin lahat ng ingredients, ilagay na natin yung ating kakanggata. Ito po yung unang piga ng niyog natin. Ito yung lalong magpapa-creamy sa ating niluluto. Then, mix well lang po. Kung napapansin nyo, sobrang sarap niya na po tingnan. Sobrang creamy niya. Perfect na perfect po pang merienda.
Ayan, halu-haluin lang po natin hanggang sa maging creamy-creamy na po itong ating ginataang bilo-bilo. Kung napapansin nyo po, sobrang creamy niya na. Ang ginamit po nating nyog dito pala ay dalawang perasong nyog. Pero depende po sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Ito na ang ating final product. Sobrang sarap po nito. Samahan nyo kaming kumain ng ating recipe today. Ayan, nag-record po kami or nag-video po kami para makita naman ninyo kung paano namin pagsalu-saluhan itong niluluto na nga namin. Sana po masubukan nyo rin itong recipe na to. Sabihan nyo po kami kung kumusta, masarap ba? For sure, masarap po yan. At yes, comment below kung meron po kayong mga suggestions, kung meron kayong questions. We highly appreciate that po. Make sure to like this video. Subscribe po kayo sa channel namin para dumami pa po tayo. At sana makita pa ulit kita sa next naming video or recipe. Happy eating! Bye!